Mga friend ko, it's Megan LARRY COH. Welcome back muli sa ating YouTube channel kung saan tuloy-tuloy nga ang pagbibigay natin ng mga advanced na kaganapan mula sa napakagandang teleserye na Lavender Fields. Muli ay magbabalik na nga dito itong si Arthur De Vera upang harapin ang mga taong may pagkakasala sa kanya. Una na riyan itong si Vito, ang kanyang biyanan, at si Iris, ang kanyang asawa. Habang ito namang si Jasmine Flores ay patuloy nga ang kanyang pagpapalakas. Nakaligtas nga rin pala ito sa muntikan ng pagkahuli sa kanya ni Max at ni Iris. Sa ngayon, wala pang katiyakan kung sino nga ba ang may dahilan kung bakit nasa kritikal na kondisyon ngayon itong si Max. Tila ba ay comatose ito na reason kung bakit hindi nito masasabi agad-agad kay Iris na si Jasmine Flores at si Lavender Fields ay iisa. Samantala, ilan nga sa mga katanungan is ano nga ba ang tunay na papel dito ni Sandro sa buhay ni Lavender at ni Iris? Sino nga ba ang asawang tinutukoy nito na di umano ay malaki ang naging nagawang kamalian kina Iris? At sino ang bata or ang apo ni Aster Fields na ngayon ay dalagita na? Sino nga ba ang anak ni Aster Fields dito? So yan na mga kaibigan ang mga kaabang-abang na katanungan or mga kaganapan dito sa Lavender Fields. At muli po, shout out sa ating mga kaibigan na kasama po nating sumusubaybay. Win ako, Mark Anthony, Jetro Dose, and lalo tigit na po sa aking mother dyan sa Pilipinas, kay Mamay Loretta Francisco ng Bayan ng San Andres. Muli po, maraming maraming salamat sa inyo at lagi po kayo mag-iingat. God bless you all. Bye!